Nag-match sa kaanak ng nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon ang DNA evidence na nakuha mula sa abandonadong sasakyan sa Batangas City. Nangangahulugan daw na si Camilon nga ang nakita ng mga testigo na binubuhat papasok ng sasakyan. Para sa iba pang detalye, makakausap natin si Colonel Jean Fajardo ng PNP. Magandang tanghali po sa inyo, Colonel.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl.
Opo, kaninong kaanak, ma'am, ni Catherine Camilon itong nag-match nga po na yung DNA evidence?
Yes, ma'am. Base po sa official result po na inilabas po ng forensic group, ay lumalabas po na yung ilan sa mga hair strands na nakolekta po doon sa recovered CRV Red Honda po ay nagmatch po ito sa DNA profile po ng magulang po ng nawawala po nating biktima na si Catherine Camilon po.
So, ano po ang naitulong nito sa investigasyon?
Malaki po ang naitulong nito, Ma'am Cheryl, dahil ito po ay magko-corroborate po doon sa una na pong testimonya po ng dalawang witness natin na nagsasabi na may nakita po silang duguan na babae na ibinaba po sa Nissan Juke na pag-aari po ng biktima at isinakay po itong duguang babae doon naman po sa Red CRV na na-recover po natin. Na doon po sa pagkakamatch po ng DNA profile po sa kanyang mga magulang ay nag-i-establish po na yung ating biktima ay siya mismong isinakay dito sa na-recover po nating Red CRV.
Kumusta na po ba ang paghahanap natin kay Catherine?
Tuloy-tuloy pa rin po, ma'am, yung ating paghahanap sa ating biktima. As we speak po, ay we are still treating this case as missing persons pa rin po. Kaya ang naisampa po munang kaso natin ay kidnapping and serious illegal detention. But kung sakasakali po na may mare-recover pa po tayo at makukolekta pa po ibang ebidensya, this will not prevent us from amending po yung mga naunang kasong nai-refer na natin sa Batangas Prosecutor's Office.
Hindi pa rin po ba umaamin yung mga suspect na kasalukuyang nakahold, kabilang po ang pulis na nakarelasyon umano ni Catherine?
Well, karapatan naman po niya, ma'am, na manahimik. Yun po yung kanyang sinabi na sasagutin na lamang po niya yung mga reklamo na isinampa po sa kanya.
Mas klaruin lang din po natin, yung mga testigo ay itinuro po ba, nakita po nila itong pulis na ito doon po sa isa sa mga nagdadala, or tatlo po kasi yun, di ba? Na isa po siya doon sa may bit-bit po sa nasabing katawan, or yun nga po kay Catherine mismo?
Ang na-identify po nila, ma'am, doon sa tatlo ay yung pong personal driver po ni Major De Castro na si Mr. Magpantay na kasama po sa kinasuhan po natin.
Okay. Alright. So ano na po ang susunod na hakbang sa kasong ito, Colonel?
Iniintay po natin, ma'am, na lumabas po yung resolution po ng Batangas Prosecutor's Office kung ripe na po for preliminary investigation itong kaso na ito. Dahil yung una po nating na-refer na kaso po ay has to pass through the evaluation stage at case build-up. At pag lumabas na po yung resolution po ng Prosecutor's Office na ripe na po ito for preliminary investigation, ay bibigyan po ng pagkakataon yung mga sinampahan po nating kaso na sagutin po yung kanilang reklamo. At kapag kami basihan po, ay isasampa na po yung information sa korte po.
Update lamang po, Colonel, ano, ilan po yung sinampahan ng kaso?
Maliban po doon sa dalawang pinangalanan po natin ay may dalawa pa po tayong isinama doon sa kaso po na ito na kasalukuyan pa rin po natin ina-identify.
Alright. Pero ilan po ang hawak na po ng pulis?
Ang nasa restrictive custody po, ma'am, sa ngayon ay si Major De Castro po lamang po. Siya ay kasalukuyan pong under custody po, restrictive custody po ng Police Regional Office 4A po.
At yun pong driver ulit ay hinahanap pa rin.
Yes po, ma'am. Kasalukuyan pa rin po natin hinahanap, but we have to understand, ma'am, hindi na po natin siya basta pwedeng arestuhin relative po sa kaso po na ito dahil hindi na po siya papasok dun sa tinatawag po nating warrantless arrest po. But just the same, hopefully, pagka lumabas po ang mga warrants of arrest laban po sa mga suspect po ay magkakaroon na po tayo ng basihan para sampahan po ng kaso itong mga nasabing suspect po.
Tapos may dalawa pa rin po tayong hinahanap or tinitignan pa kung makakasama rin sa kakasuhan.
Kasi kasama na po, ma'am, sila sa kinasuhan po natin, although under John Doe pa lang po ang inilagay po natin. Dalawa lamang po yung pinangalanan po natin dito, yung si Major De Castro nga po at saka yung kanyang personal driver na si Magpantay.
Driver.
But kasama po dun sa kaso natin, ma'am, yung other John Does, at once we have a information that will lead to the identification of these other suspects po, ay po pwede naman po tayong mag-sumite ng additional supplemental affidavit naming yung mga possible suspects pa po sa kaso na ito.
Kamusta po ang pamilya ni Catherine, Colonel?
Tuloy-tuloy pa rin po, ma'am, yung pakikipag-ugnayan po ng CIDG sa pamilya po ng ating nawawalang biktima at very very cooperative naman po sila sa ating mga investigating team at nainformahan na rin po sila, I understand, dito po sa latest development regarding po dito sa matching po ng DNA profile po nila doon sa hair strands na na-recover po sa Red CRD.
Mhm. Meron po ba kayong, meron ho bang paghiling sa pamilya or pagkakataon na nagkaharap po or gusto nilang harapin ito pong si Major De Castro?
Wala naman pong ganyang pakiusap po yung pamilya, I understand, but ang pakiusap lamang po nila ay sana po ay maresolba po itong kaso na ito sa lalong madaling panahon at syempre po makita po yung kanilang nawawalang anak po.
Marami pong salamat sa inyong oras. Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng PNP. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.